Boss Toyo, may nakakakilabot na balak gawin sa biniling kabaong.
Kamakailan nga ay muling nag-viral si Boss Toyo dahil sa biniling kabaong sa Pinoy Pawn Stars. Mapapanood sa bagong uploaded YouTube video ni Boss Toyo na Pinoy Pawn Stars, ang pagbebenta ng nasabing ataol ng may-ari ng punerarya na si Pasti Ilagan. Gawa sa metal at imported ang naturang kabaong, balak ko siya ibenta ng 1 million pesos, ayon sa may-ari ng punerarya. Tinanong naman ni Boss Toyo kung magkano ang ordinaryong halaga ng naturang kabaong kung hindi ito ginamit sa pelikula. Nabatid pa na 350,000 pesos ang package kasama ang kabaong at memorial service. Binili ni Boss Toyo ang naturang kabaong sa halagang 250,000 pesos at ilalagay niya raw ito sa itatayo niyang museum. Alam naman ng lahat ng mga madla na marami na ring nabili si Boss Toyo na memorabilia ng mga sikat na personalidad. Matatandaang nabili din ni Boss Toyo ng higit kalahating milyon ang polo shirt ng yumaong Pinoy King of Rap na si Francis Magalona. Ang polo shirt ng yumaong Filipino rapper ay ipinagkaloob ng naiwan niyang pamilya sa fundraising ni parokya ni Edgar frontman Chito Miranda, para sa kanilang bandmate at guitarist na si Gab Chiki. Ngunit bakit niya nga ba binili ang kabaong na ito, at anong special na kwentong nakatago sa likod nito? Kabaong ang latest addition sa memorabilia collection ng vlogger collector na si Boss Toyo. Tila namangha si Boss Toyo dahil sa unang pagkakataon ay may nagdala ng kabaong sa kanyang shop upang ibenta sa kanila. Mas lalo pang naging interesado ang vlogger matapos niyang malaman na ito pala ang ginamit ni Dingdong sa pelikulang Rewind, na itinanghal bilang highest grossing film of all time sa bansa. Ito po yung ginagamit sa shooting sa Rewind, first time humiga ni Dingdong Dantes, sabi ng may-ari ng punerarya. Mukhang mamahalin nga ang kabaong, metal daw ito, imported at desusi pa. May dala ring video si Pasti bilang resibo na nagpapatunay na ito talaga ang ginamit na casket sa shooting. Kahit medyo natakot si Boss Toyo na bumili ng kabaong bilang koleksyon ay naging interesado pa rin naman siya dahil kakaiba raw ito. Ang Rewind ngayon ang may hawak ng record na highest grossing Filipino film of all time.
Dahil umaabot na sa mahigit 900 million ang box office gross nito worldwide, matapos mabili ang ginamit na kabaong ni Dingdong Dantes sa pelikulang Rewind, gusto ni Boss Toyo na gamitin ito kapag nawala na siya. "Labs, kapag nawala ako pero hindi pa ngayon, dito mo ako ilalagay," hirit ni Boss Toyo. "Labs, dito mo ako ilalagay pero matagal pa yon, hindi pa ngayon," dagdag pa nito. Nanawagan nga rin si Boss Toyo kay Dingdong Dantes, aniya, "Sir Dingdong, alam ko nanonood ka lagi ng Pinoy Pawn Star, nandito sa harapan ko yung hinigaan mo sa Rewind. So, I hope kapag nagkasundo kami ni Sir, pasyalan mo naman ako dito sa aking munting shop para mapirmahan."